Hello po, magluluto po ako ng buong manok. Lalagyan ko siya ng bigas na malagkit sa loob ng manok. Ayan. Luluto po tayo ng buong manok. Ayan, si Nori guys. Sasabawan ko po to siya guys, yung ano, sinabawan siya. Yung parang pinaupo. Ayan. Ito po, buo siya. Hindi ko na siya hinihiwa-hiwa. Ayan. Nilinis ko na lang yung ano, loob niya. Ayan. So ngayon, lalagyan ko siya ng palaman sa ilalim niya. Ito ilalagay ko. Ito, doon ko ilagay. Wait lang guys ha. So ayan, nalagay ko na yung kanin, yung bigas, malagkit na bigas yan guys. Glutinous rice, nilagay ko sa ilalim ng manok. Tsaka yung, yung ano, meron na rin siyang timpla. Tinimplahan ko siya. Ayan, so masasama siya sa pagpako, pagpakulo ko habang naluluto yung manok, naluluto rin yung bigas sa ilalim niya. Ayan. So ayan guys, nasarado ko na siya. Ayan, natahi ko na siya. So ngayon, iluluto na natin ang manok na may kanin sa loob. Ayan. Yan po, ito naman yung mga gagamitin kong mga ingredients. Ayan. Meron ng sibuyas, bawang, tsaka luya, tsaka tanglad na konti. Ayan. So, pakukuluan na natin guys. So, ayan, magpainit na tayo ng kaldero para sa manok. Igigisa ko muna yung mga ano guys, sibuyas, bawang, tsaka luya. Ayan. Yan. Diyan na rin yung luya. Ayan. So, ayan guys, nalagay ko na yung bawang, sibuyas, luya. Ayan, so pwede na natin ilagay yung chicken para pakuluan. Here we go! Ayan na po. Ayan. So, ayan na guys, medyo pinirito ko siya ng konti. Ayan. So, ngayon, lalagyan na natin siya ng tubig. Ayan.
So, ayan po, nilagyan ko na siya ng tubig. Ha, ayan, medyo ano siyang marami yung nilagay kong tubig. Ayan guys, hintayin na lang natin hanggang kumulo ng kumulo. Tapos lagay ko na mamaya yung, pag kumulo na, lagay ko yung ibang ingredients po. Ayan guys. So, ayan guys, maluluto na siya. Meron na rin akong isinama dyan na patatas. Ayan po, may patatas. Ayan, so may mga sinama na rin ako dyan. So, ngayon, nilalagay ko na yung mga green vegetable. So, ayan, pakuluan na lang natin guys. Ayan, o, diba? Spring onion, green pepper, uh, okra, ayan, tsaka chiling maanghang. Yan, sa pakukuluan na lang natin sandali para masarap ang sabaw. Ang sarap guys. Panalo ang sabaw. Ayan. Ayan guys. O, diba? Sarap.
Two, three.